Ah, ito po ay isang bag na laptop na merong ah, laman na Samsung laptop, mga dokumento, charger at mga personal belongings na ang nagsoli po ay si Mister Angelito H. Taniedo ng I V C Taxi plate number V W L one eight seven at nandito po yung may-ari na si Miss Eileen Grace Arcilla na isang M T R C B employee.
Mm. Yan, tulungan niyo si ma'am. Yan, Klein. Yes, dapat yan. Merong Samsung laptop. Mga dokumento at personal belongings, charger. Ayan, yan yung laptop.
Samsung.
Ma'am.
Personal
Okay. May mga importanteng dokumento raw po ata dyan.
Ah, medyo po.
Passport. Ayun. Visa.
Nandito yung sa business.
Ayan. Kompleto ho yan. Haba.
Ay, salamat ho at, ah, ay naku.
Naiiyak. Uy, ba't naiiyak?
Naiyak si sir.
Sabi hindi ho ako makatulog eh. <laughs> Sabi ko, alam ko ibabalik ho ni tatay ang ano.
Okay. Teka muna, bakit naiyak? Ah, Sir Angelito, bakit po kayo naiyak, sir?
Oo nga, first time to.
Okay.
Naalala ko kasi.
May naalala po kayo?
Father ko.
Father nyo. Bakit po? Anong nangyari sa father nyo? Tay?
Nasa hospital ho.
Ah, nasa ospital.
Ah, nasa ospital.
Ah, okay. Kami yung bala doon sa ospital.
Ah, okey.
Ito, may one thousand pesos cash.
Oh, wow.
Ayan. Oh, bigay mo, bigay mo kay tatay. Tay, tingnan, makita ni tatay yung one thousand pesos cash.
Ito po. Ilabas na po.
Pakilabas mo, tay. Yan po yung regalo ng A T C Healthcare Corporation. Pakilabas lang, tay, para ma nanonood sa atin ngayon yung A T C. Yan. Yan, makita ng A T C. Yan. Galing sa A T C Healthcare Corporation, may gawa ng Robust at ang pinakastig sa lahat, Robust Extreme. May kasama pang iba pang regalo, miss.
Oo, ito pa idol, may kasama po yan na liver marine, may A T C Ginkgo biloba,
Wow.
Yes.
may garlic oil, may multivitamins, may fish oil, at meron din pong coenzyme Q ten.
Mm. Yan.
Lahat po yan, regalo ng A T C.
At syempre tayo, babalik kayo sa katapusan ng buwan dahil meron kayong matatanggap na medalya, plaque, at cash. Ah, may kasamang cash din ulit at marami pa ibang regalo. Huwag na kayo umiyak. Okay na.
Mm-hmm.
Ayun, natawa na si tatay.
Meron pang Polinol yan, t-shirt.
Meron pang Polinol t-shirt, oh. Okay.
Maraming salamat ho, sir.
Oh, maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Raffy and, ah, Manay Niña.
Ayun. Thank you po sa pagpunta ninyo.